Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan. Nandito po ako, mangunguha po tayo ng bulaklak ng blue ternate. Yan, halos mag-iisang taon na rin po ako na umiinom nito dahil marami pong nagsabi noon na maganda daw po ito sa breast cancer. Kaya ayan, ito po ay nagmula pa sa Palawan, sa ating kaibigan sa Facebook, isang teacher. At salamat sa Panginoon sa kanyang buhay. Medyo malayo po ang pinagmulan nito, Palawan to Laguna. Ito po ay kanyang ibinigay na libre. Kaya pinamigay ko din pong libre nung ito'y namunga na at nagkabulaklak na, ay pinamigay ko din. At ngayon po ay marami na pong meron dito sa amin. Ito pong plant box ni Ma'am din, dito po sa tapat ng aming bahay. Dito ko po ito itinanim. Salamat naman at okay naman sa kanya. Kasi po, dito po sa area namin, hindi po siya naiinitan. Dito po ang init sa pwesto ni na ma'am. Kaya, ayan po. Habang tumatagal po ay masarap na ang aking panlasa sa blue ternate. Hindi ko na rin po binibilang kung ilan. Basta kung ilan po yung mapitas ko sa umaga, ay iyon na po ang ating pinangtsatsaa. At malutong po nito. Kapag isinalad po ito ay malutong. Kaya mga kaibigan, kung kayo po ay may tanim at hindi niyo po alam kung paano ito gamitin, ay ito po ay parang gulay. Huwag po kayong matakot na kainin ito. Ito po ay nahalo ko sa sinigang, ginagawang salad. Hindi ko pa po na-try itong ano niya, bunga. Pero ito pong bulaklak, eh, araw-araw ko po yan na ginagawang tsaa.
Kaya isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Yan, dadalhin ko po kayo dito sa mga bulaklak ni Ma'am. Ito po ang kanyang mga bulaklak. Yan po. Maganda pong pakiramdaman ang hangin. Malamig. Malamig po ngayong umaga. Yan ang mga bulaklak ni Ma'am. Yan po. Ito po ay kusa po ito nga tumutubo, di ba mga kaibigan, dati sa ating mga bakuran. Pero ngayon ay makikita po natin yung mga nagtitinda ng mga halaman. Ibinibinta na rin po ito. Maganda po ang kulay. Lakad-lakad po muna tayo habang meron pong init kasi ang sikat ng araw ngayon ay medyo matipid ang sikat ng araw ngayon. Maganda po ang panahon ngayon. Medyo mahangin, malamig ang simoy ng hangin. Parang Pasko pa rin yung simoy ng hangin. Kamusta po kayo mga kaibigan? Sana po ay nasa mabuting kalagayan lamang po kayo. Ako man po ay magkakape muna o magtsatsaa po muna. Ayan ang aking blue ternate bago po gumawa na naman o maglinis na naman sa loob ng aming kubo. Ayan ang aking mga halaman. Yung aking tinanim na malunggay, ayan, meron ng dahon. Nandiyan kasi siya sa tabi ng badyang. Itong halaman na ito, ito po yung namumulaklak ng pink. Malalagas muna lahat ng kanyang mga dahon. Pagkatapos niyang mamulaklak, ay malalagas ang kanyang mga dahon. Tapos, mamumulaklak uli. Ayan. Yan ang kanyang katawan. Nakatanim lang siya dyan sa maliit na plastic. Ang aking mga badyang naman ay patuloy na nagkakadahon.
Kape-kape muna tayo, mga kaibigan. Patuloy po tayong manalangin at hilingin natin lagi sa ating Diyos na ingatan po niya tayo at ilayo sa kapahamakan at sa mga taong hindi maganda ang layunin sa kanilang kapwa. Bigyan po tayo ng kalakasan ng ating Diyos, higit sa lahat ang kalakasang espiritual, kalakasang pisikal, mental, emotional, upang sa ganon ay meron po tayong lakas para labanan ang lahat ng tukso ng kasalanan sa mundo. Lagi po natin ipalinis sa Panginoon ang ating isipan, mga kaibigan, upang sa ganon tayo po ay mailayo sa pagkakasala o kasalanan. Hanggang dito na lang po, mga kaibigan, ang aking video. Isa pong masaya at matagumpay na umaga at matagumpay na araw ng Lunes dito sa Pilipinas. Salamat sa ating Diyos sa kanyang gabay at patnubay sa ating mga buhay. Amen.